Magandang araw, mga kasari! Today po, binisita po tayo ng Poroco distributor, no? Ang distributor po ng Ginebra. And nag-order po tayo ng mga mojito kasi malakas po yan dito. At saka yung mga Frasquito, yung mga gin nila. So ayan po, tatlong case ang binili natin. And may iba pa din sila ng mga product na dinadala. So kumuha din tayo ng pakunti-kunti. Ayan po. And dumating din ang Joy Ice. Nag-order po tayo ng ice cream natin. Ayan po, nag-aayos na po sila. And syempre po si PMTC. Pero konti lang yung kinuha natin. Ayan.
Hello! Magandang araw, magandang hapon, magandang umaga po sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood ng aking YouTube channel, and welcome to Noylot TV. Kumusta po kayo? Sana po ay okay lang po tayo, and maraming salamat po sa mga nanonood ng aking mga videos, sa mga nag-subscribe po sa mga videos ko or sa channel ko. Maraming maraming salamat po. Ngayon, ang gusto kong i-share sa inyo ay sagutin natin ang tanong, paano ba natin masasabi na ang ating negosyo ay lumago na? Or umasenso, ika nga. Pero gamitin natin yung term na lumago. Kung, paano ba? Kung nakabili na tayo ng maraming sasakyan, maraming bahay, 'di ba? I-flex-flex natin na ganyan. So, ano ba? Sa tagal ba ng negosyo mo? 'Di ba? Sa tagal ba ng pag-operate mo, or in simple talking ay itong sari-sari store natin. Ganun ho ba ang basihan natin na masasabi talaga natin na in real talk ba na lumago na talaga ang negosyo natin? Maraming pwedeng i-consider natin, pero mayroon lang akong importante na i-share na sa tingin ko and based on my experience sa corporate world, which is naghawak po tayo ng isang kumpanya or nagiging empleyado po tayo and then na-assign po sa operation, at the same time na-assign din po tayo sa accounting side. So, ganun. Isa sa mga natutunan ko ay, or sa lahat ng estado or sa lahat ng uri ng negosyo na meron tayo, Isa sa mga basihan natin na lumago na yung negosyo natin kung mayroon po tayong maipapakita na record, na proof na yung operation natin o yung negosyo natin ay talaga nga namang kumikita at lumalago or lumalaki na. 'Di ba? So, isa dito ay ang proper accounting. Sa lahat ng negosyo, maliit man o malaki, lalo na sa mga successful businesses, ay makikita ang paglago or growth ng isang kumpanya, ng isang department man yan, ay kung makikita natin ang report. As a whole company, yung financial report ng isang company. So, ano ba yung financial report, Auntie? Sa ano kasi, sa lahat ng mga negosyo, mayroon tayong marketing side, accounting side, operation side. So, ngayon, ang i-focus ko doon sa accounting side. Hindi ibig sabihin na kung maliit lang yung negosyo ay hindi ka na pwede mag-implement ng accounting system natin. In a layman's term na pinakasimpleng accounting system na pwede natin gawin sa ating negosyo, malaki man o maliit, ay mahalaga. Kahit nasa isang araw na nagre-record po tayo ng sales natin, importante po yun na i-put into record talaga natin. Kasi yan po ang basihan natin kung yung negosyo operation ba natin ay lumaki, lumago, or talaga nga na bang nagiging stable based doon sa figure report na yun. Ano ika nga, ang figure or figures will never lie. Provided na totoo po itong nire-report natin. Kaya nga sa mga malalaking kumpanya, hindi lang po enough na mayroon tayong accounting department, mayroon din tayong internal auditor na ino-audit yung ginagawa ng accounting. At the same time, mayroon pa din tayong mga external na auditor na nag-o-audit sa ginagawa ng isang kumpanya sa kanyang finances para i-validate kung tama ba yung ginawa niya. So, para magiging independent or transparent yung report, yung hindi lang ginagawa, gawa lang. So, kung makikita ninyo sa stock market, yung mga malalaking kumpanya na yan, may accounting talaga yan. So, kung isipin natin, bakit ba sila lumaki at nagiging public company sila? Nagsisimula din sila sa maliit na company, I believe. And I think so, di ba? So, tayo na mga nagsisimula pa lang sa pagninegosyo, dapat aralin din natin yon para makikita natin, mapro-project natin yung negosyo natin kung magtatagal ba or kung ano bang mga plano natin. Di ba sa sinasabi, bago tayo mag-start sa ating negosyo ay dapat may business planning tayo. Talaga pong importante yun. Na-realize ko, importante talaga yun. Para makita mo, saan ba patungo itong negosyo ko? Saan ba patungo itong <laughs> ginagawa ko? Nagtinda-tinda lang ba ako dito? Or ano bang goal ko dito? Yung ganon.
So, pinaka-importante na ita-tackle ko ngayon ay ang financial report, financial statement na sinasabi. Dito sa financial statement, dalawang bagay lang po ang i-discuss ko kasi malaki siya, mataas siya, so matagal tayo matapos. So, yun lang i-discuss ko na pwede natin gawin sa mga maliliit na negosyante na makakatulong sa atin para ma-keep track po natin kung saan na ba tayo. Kung lumaki ba talaga <laughs> tayo, 'di ba? Kung lumago ba tayo yung negosyo natin. So, number one is an income statement. Sa income statement po, doon mo po makikita or i-record mo po yung sales mo araw-araw at ima-minus doon ang cost, yung direct cost, at saka ili-less din yung expenses, yung operating expenses. So, yung sales mo, i-minus yung direct cost mo. Yung direct cost ay yung mga tinatawag sa accounting na cost of good sold. Kung magkano yung naibenta mo, may cost po yun. Yung cost na sinasabi ay ima-minus mo sa yung sale para makuha mo yung gross profit. Gross profit mo na yan ha, hindi pa yan net income. After po ng gross profit ay i-deduct po natin yung operating expenses natin at saka sa admin. Okay? So, kung ano yung mga operating expense, yun po yung sa ilaw, sa rentals, ganyan. Yun po yun. After nun, ay makukuha na po natin yung net income na sinasabi. So, doon mo makikita in a period or in one month or in one year, yung one monthly report, mag-start siya sa daily. So, i-record natin yung daily natin, expenses at saka yung mga purchases natin at saka yung expenses natin. So, hindi kasali yung mga personal, lagi ko po sinasabi. So, after nyan, itotal natin at the end of the month, then itotal din natin at the end of the year. So, yun na po yung kabuuan na operation kasi mas fair or mas pinakatama pag i-compute mo yung operation mo in one year kasi yun po talaga yung business cycle natin. Now, after nun, gawa naman tayo ng balance sheet. Auntie, ano ba yung <laughs> balance sheet? So, doon makikita sa balance sheet yung total cash mo, kung may sisingilin ka man, kung mayroon ka mang inventory. Siyempre sa atin, importante, dapat year-end mag-i-inventory po tayo. Kaya importante din yung inventory system. So, hindi natin yan pag-usapan. So, yung doon sa balance sheet, makikita mo yung total cost ng tindahan mo. So, hindi mo masasabi na yung total ng tindahan mo, ayun yung kita mo. Hindi po. Yung value ng mga stocks na nasa tindahan mo, na on hand, na nasa pasayo, ay doon mo yan i-record sa balance sheet. So, itong si income statement at si balance sheet ay magkasama yan sila. Kasi yung report mo na income, na net income mo, ay papasok po yan siya doon sa capital mo na makikita naman sa balance sheet. So, parang Hirap intindihin, no? So, doon po makikita sa balance sheet yung mga bayarin natin, yung kukolektahin natin, yung mga nabili natin ng mga property, yung nabili natin ng mga equipment, at saka yung mga babayarin natin kung nag-loan man tayo. Doon po yun siya makikita para po makompute po natin kung liquid ba tayo. Ano ibig sabihin ng liquid, auntie? Yung kaya ba natin makapagbayad sa mga utang natin on that moment or mayroon ba tayong allotted na cash na pwede nating ibayad anytime soon. So, ganun po yun. Now, kung makita mo doon na nag-positive yung income statement mo, tapos marami yung cash mo on hand or in bank, tapos marami kang na-invest na mga property, isa yun sa basihan na lumalago yun na yung negosyo mo. And then, ikumpara natin yan from period to period para masasabi natin, tumubo ba ako ngayon? Lumaki ba ang sales ko ngayon? Lumaki ba ang aking inventory ngayon? Kasi may advantages at saka disadvantages po yan. So, atin po niyang i-evaluate. Like for example, year 2022, sa akin, year 2022, ganito yung income ko. Hindi na ako magbanggit ng figure kasi ayoko ng ganun. Baka sabihin niyo naman, malaki or maliit lang, o di ba? So, hindi ko na lang banggitin. Basta, like for example, 2022, ganito yung income ko. Ngayon naman, ngayon 2023 naman, ay i-compute ko naman magkano na ba yung sales ko. Sa income statement tayo ha. So, kung lumaki siya, meaning may growth ang operation ko. It doesn't mean na how many years pa lang po ako nag-exist, no? It doesn't mean na ilang years lang nag-exist yung business ko, but on my side, based on my record, kasi yun naman talaga yung proof sa operation mo eh, or sa finances ng negosyo natin eh, yung record talaga natin. So kung makita mo na may, uy, may 20% increase or may 30% increase or may dumoble, yun yung masasabi natin na may or na lumago yung negosyo natin. Yun ang para sa akin, pinaka-effective na basehan natin. Hindi po yung nakabili na tayo ng maraming sasakyan or ilang years na tayo kasi hindi po yan basihan. Kasi baka naman nag-ooperate lang tayo na negative naman tayo lagi in a year or nag-negative na po yung cash flow natin. So, mahirap magsalita ng sinasabi lang po natin. Dapat may record po tayo. So, sa pinaka-basic na gagawin nating mga may-ari ng sari-sari store, huwag po natin kalimutan or ipatabi lang or ipasawalang bahala ang pagre-record ng ating kita kasi importante po yan. Lalo na po yung part sa inventory natin. Dapat mag-inventory po tayo. Ang pinaka-advisable sa ganitong nature ng business natin ay okay na po kahit na once a year, year-end lang po tayo mag-inventory. And then kung lumalaki na po yung transaction natin, pwede po tayong kumuha ng marami pala ngayon yung mga free app lang na pwede natin gamitin or mag-subscribe tayo, pwede naman para lang po ma-secure yung inventory natin na hindi natin ma-take advantage na uy, Kala natin malaki yung tindahan natin pero yung stocks mo pala ay wala na or sira na. So, through doing the inventory ay makikita po natin yung value nung operation natin, nung stocks natin, na yun pala ang value ng tindahan ko. Okay? So, ganun po. Dapat po mayroon po tayong record para ma-compare po natin. Minsan, magiging part yan sa pagpa-plan natin for the next coming year. Like for example, ang sales ko ngayon ay nasa 1 million. Gusto ko by next million, mag-increase yan ng by 10%. So at least meron ka ng basis na yun ang basis mo. Like for example, 1 million, dagdagan mo ng 20%, dapat i-hit mo yan. So ano yung mga strategy mo na gagawin mo para ma-hit mo yung pinaplan mo or siniset mo na goal? So ganun po ang kagandahan ng ating financial report. Kaya kahit maliit lang po tayo na negosyo, para sa akin ay importante. Kasi lahat ng mga malalaking negosyo ay nag-start po sila sa maliit. So, kopyahin po natin sila. Mag-record po tayo. Isapuso po natin yung pagkuha ng ating sales daily, yung mga expenses natin, dapat i-account natin ng mabuti. Yung mga purchases natin, i-account po yan natin ng mabuti. At the end of the year or kailan mo man gusto, okay lang po na once a year, mag-inventory po tayo para makita natin magkano na ba pong value ng ating tindahan. So, sneak peek lang po yung pag-explain ko about doon kung paano natin mapalago ang ating negosyo. Pwede na po tayong mag-focus doon sa accounting side through a simple, understandable, practical recording po ng ating transaction daily. So, dapat kailangan talaga natin yang i-record para makita natin ang performance ng ating negosyo. Kasi hindi pwede na sabihin, "Ay, lumago na yung negosyo ko." Pero ano, o di ba? Nag-operate ka nga ng ilang years pero negative ka naman. Kasi wala kang basihan, wala kang tinitingnan na record, na figures na pwede mong tingnan na masasabi mo na, "Ay, lumago na talaga yung negosyo ko." So, it doesn't matter po kung ilang years na po tayo nag-operate sa ating negosyo, pero kung mayroon po tayong proper accounting, ay masasabi talaga natin na, "Oy, lumago talaga yung negosyo ko kasi nag-increase ako ngayon ng 20% sa sales ko, tapos yung expenses ko, napababa ako ng 20% kasi nagtipid-tipid ako." But at least mayroon kang basis. Mayroon po tayong tinitingnan saan papunta yung operation natin next year kung nagpa-plan tayo or next 5 years kung nagpa-plan tayo para po magagaidan po tayo. Ano ba mga strategy na gagawin natin para mag-increase yung sales ko, i-increase yung net income ko, makapag-invest ako para naman aside dun sa negosyo ko na sari-sari store, ay pwede ko pang i-invest kasi meron pala akong excess funds. So, sige, pag-usapan na lang natin kasi medyo mataas talaga pero Sa pinakasimpleng advice po, mag-record po tayo para ma-appreciate din po natin, ay, ganito na pala yung negosyo ko. Akala ko wala lang, pero yun pala sa record ay meron. So, yun lang po ang aking ma-share sa video na ito. Hope ay may natutunan po tayo kahit konti. So, yun lang po. Thank you and God bless!